Philippines versus Puerto Rico, Oscar Collazo at Garen Diagan Fight Preview. Kailan ang laban ni Collazo versus Diagan? Makakaharap ni Oscar Collazo si Garen Diagan sa Linggo, ika-27 ng Agosto 2023, na gaganapin sa Coliseo Roberto Clemente sa San Juan, Puerto Rico.
Por lo general, los puertorriqueños se refieren a él como el Choliseo, que es un acrónimo de la palabra Coliseo y Cholito.
Ang laban ay paglalabanan sa loob ng 12 rounds sa minimumweight division, na ang weight limit ay 105 pounds. Ang sagupaan na ito ay ang unang depensa ni Oscar Collazo sa WBO minimumweight division. Ang titulo ay naangkin mula sa ating kaababayan na si Melvin Jerusalem noong lang buwan ng Mayo sa taong kasalukuyan. Oscar Collazo vs Garen Diagan Statistics. Aakyat si Oscar Collazo sa ring na may undefeated record na may 7 panalo. Ang 5 sa mga panalo ay sa pamamagitan ng knockout, samantalang si Garen Diagan ay aakyat sa ring na may record na 10 panalo, 3 talo, na ang 5 panalo ay sa pamamagitan ng knockout. Ayon sa estatistika, si Oscar Collazo ay may malaking kalamangan sa power, na nasa above average na may mataas na 71 knockout win percentage. Samantalang, si Garen Diagan ay may average sa power na may 50%. Si Oscar Collazo ay mas bata ng isang taon, na 26 na taong gulang, parehong kaliwete sina Oscar Collazo at Garen Diagan. Si Garen Diagan ay mas eksperyensado kaysa kay Oscar Collazo kung ang professional boxing ang pagbabasihan, na nagdebut noong 2016 na, samantalang si Oscar Collazo ay nagsimulang sumalang sa professional noong 2020. Kung professional rounds ang pag-uusapan, si Garen Diagan ay lamang, na may total na 72 na rounds, samantalang si Oscar Collazo ay halos kalahati ng Pinoy boxer, na may 38 rounds. Si Oscar Collazo ay nararanggo bilang pangatlo sa The Ring sa minimum weight division, samantalang si Garen Diagan ay kasalukuyang niraranggo bilang panglima ng WBA at pangsyam ng WBO sa 105-pound division. Si Collazo ay nananatiling walang talo bilang isang propesyonal na boksingero. Sa kanyang huling laban, tinalo si Melvin Jerusalem noong ika-27 ng Mayo 2023 sa pamamagitan ng technical knockout sa 7th round sa kanilang WBO World Minimum Weight Championship fight na ginanap sa Fantasy Springs Casino, Indio, United States.
Bago yon, pinayuko si Yudel Reyes noong ika-28 ng Enero, 2023, sa pamamagitan ng knockout sa ika-5 round sa kanilang WBO World Junior Flyweight Eliminator Fight na ginanap sa YouTube Theater, Inglewood, California, USA. Nanalo laban sa Pinoy na si Vic Saludar noong ika-25 ng Hulyo 2022 sa pamamagitan ng unanimous decision sa kanilang 12-round contest na ginanap sa Crypto.com Arena, Los Angeles, USA. Si Garen Diagan ay may boxing record na 10 panalo, 3 talo, at ang 5 ay napanalunan sa pamamagitan ng knockout. Sa kanyang huling laban, tinalo si Hu Tuan Lee noong ika-25 ng Marso 2023 sa pamamagitan ng split decision.
Body shot đến từ Garen Diagan.
Ang mga hurado ay umiskor ng 115-113, 113-115 at 117-111.
Rất tốt, rất là thể lực và tốc độ ra đòn của Garen Diagan ngày càng
Ang kanilang WBA Asia Minimum Weight Championship fight ay ginanap sa Saigon Sports Club, Ho Chi Minh City, China.
đó thì đấm của Lê Hữu Toàn bây giờ
Bago yon, dumayo sa teritoryo ng kalaban noong Oktubre 2022 kontra kay Simphiwe Khonco na tubong South Africa. Tinalo ni Garen Diagan sa pamamagitan ng stoppage sa 7th round. Ang laban ay ginanap sa Times Square, Menlyn, Pretoria, Gauteng, South Africa. Bago iyon, tinalo ni Danai Nyabukiao ng Thailand noong ika-30 ng Hulyo 2022 sa pamamagitan ng unanimous decision sa kanilang WBC Asian Light Flyweight Championship. Ang laban ay ginanap sa Suanluam Night Bazaar, Ratchadaphisek, Bangkok. Ayon nga sa Tapology Community Prediction, si Garen Diagan ay walang pag-asang manalo miski 1%. Si Oscar Collazo ay malimit sumusulong upang magbigay ng pressure sa kalaban. Magaling ang footwork at timing.
Reyes firing back, but still looking a little bit unsteady.
Higit sa average ang power, nasa average ang bilis ng kamay. Magaling na body puncher. Si Garen Diagan ay lumalaban sa distansya, gumagamit ang jab para masukat ang kalaban. May average ang power. Ang laban kay Hutuan Lee ay perpektong training ni Garen Diagan para kay Oscar Collazo.
Body shot đến từ Garen Diagan.
Sa buong laban si Hutuan Lee na sumusugod na nag-a-apply ng constant pressure.
Rất tốt, rất là thể lực và tốc độ ra đòn của Garen Diagan ngày càng ổn định.
Dahil nga sa pagsugod na estilo ng kalaban, ay malimit gumagamit ng back foot at lateral movement si Garen Diagan para makuha ng tamang distansya at makapagpatama ng uppercut o straight.
Khi đó thì đấm của Lê Hữu Toàn bây giờ thì lực đã không còn
Ang estilo ni Hutuan Lee na nag-a-apply ng constant pressure ay kagaya rin ng style ni Oscar Collazo. Kung ganito ang magiging takbo ng laban, ay may posibilidad na manalo ng upset si Garen Diagan. Ina-avoid ba ng Team Collazo ang mga top contender sa division? Sa kasalukuyan ang number 1 sa dibisyon na si Luis Castillo na may undefeated record, takot ba ang kampo ni Collazo na madungisan ang inaalagaang boxing record? Sa halip ang kinasahan, ay Pinoy boxer na number 9 sa dibisyon na siguro ay inakala nila na kayang-kayang talunin ang ating kababayan. Gagawin lang bang pataba si Garen Diagan? Na kung sakali ay magiging pangatlong Pinoy na biktima ni Oscar Collazo. Sa mga hindi pa nakakaalam, si Garen Diagan ay may posibilidad na pwedeng manalo ng upset, na kung babalikan natin ang laban ni Garen Diagan kontra kay April J. Abney, ay nakapanalo ng first round stoppage, at ang pagkapanalo ay masasabi nating isang upset. Na-upset rin ng ating kababayan ang dating IBO at WBC World Minimum Champion na si Simphiwe Khonco ng South Africa na tinalo sa pamamagitan ng TKO sa ika-7 round. Ano sa tingin niyo mga kaboksing, mananalo ba ng upset si Garen Diagan? At maiuwi ang titulo ng WBO Minimum Weight Division? Mag-comment at pag-usapan natin. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa munting channel ko, mag-like, nag-subscribe, at pindutin ang notification bell para maging updated kayo sa bagong video upload ko. God bless.
Please like and subscribe to keep you guys updated with the Pinoy boxers that I'm going to feature next. Please like and subscribe to keep you guys updated with the Pinoy boxers that I'm going to feature next.